Gintong sandali ni Usyk, bakit mas mahalaga ang Olimpikong karangalan? Pinahahalagahan ni Oleksandr Usyk ang kanyang gintong medalya sa Olimpiko, higit sa titulo ng undisputed heavyweight, kahit pa matalo niya si Tyson Fury sa Sabado.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
That's what I follow, Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang kampiyon ng IBF, WBA, at WBO ay lalaban sa Kingdom Arena sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang tagumpay ay magpapatibay ng kanyang pamana bilang isa sa pinakamagaling na boksingero kailanman. Nanalo si Usyk ng kanyang gintong medalya sa Olimpiko sa London 2012 at nanatiling walang talo sa 21 laban bilang propesyonal, pati na rin ang undisputed cruiserweight title.
Sa kabila ng potensyal na makamit ang pinakamalaking tagumpay sa propesyonal na karera, ipinipilit ni Usyk na ang pinakamagandang bahagi ng kanyang karera ay 12 taon na ang nakalipas. Ang gintong medalya ko ay palaging mas mahalaga kaysa sa undisputed, sabi ng 37 taong gulang. Lahat ay nangangarap ng Olimpikong laro. Kilala ko ang mga lalaking may tatlong medalyang pandaigdig ngunit walang gintong medalya sa Olimpiko. Binibigyang diin niya na ang Olimpikong karangalan ay nangangailangan ng mga taon ng pagsisikap, di tulad ng mas mabilis na pagkamit ng world title belt. Plano ni Fury, 35, na ibigay ang mga titulo kay Turki Alalshikh kung siya ang mananalo. Si Usyk naman ay nais iuwi ang mga sinturon para sa kanyang mga anak, na nagbibigay sa kanya ng lakas at inspirasyon na magpatuloy.
Basta Sports, J. Melo. J. Melo. Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.